Hello! Yes! Ang ganda!
Wow!
Dito na yung in-order nyo sa Shopee.
Marami-rami.
Yan, pulas tayo.
Ang linis ng tais eh. Nakakahiya pumasok.
Grabe naman, Singkit.
Hello po.
Talagang nagporma.
Nag-online class po.
Ah, nag-online class kayo?
Opo, natapos na lang po.
Okay.
Pasok po kayo?
So, Ingkit, andito, ang dami naming dala.
Thank you po. Ang dami ho.
Naka-C O dito ah, cash on delivery.
Wow. Salamat, kuya.
Tara guys, pasok natin guys.
Pasok po. Buksan ko lang. Pasok po kayo.
Okay. <laughs> Beshi, lakas ni Beshi.
Ay ako! Wala man lang ako gentleman dito. Oh, yun yun. Bakit ako iniwan doon?
Hindi, medyo masama pa kasi pakiramdam ko. Kaya tignan mo.
Ah, sige, ako nagbubuhat para sa iyo. Ayan po, grabe pati si Sir Olives, oh, andito.
Grabe, ang dami po.
Ayan mo, say, balik na namin to.
Tawa ka lang namin.
Salamat po, kuya.
Ayan po, oh, inaayos na po nila. Ayan, oh. Tumalon ka na yung pwede. Ayos.
Dami po.
Bayanihan tayo dito, guys.
Salamat po, kuya. Maraming salamat po.
Anong salamat, may bayad yan. Nasa thirty K ang total niyan. Si cash on delivery pati yan.
Pwede po butang. <laughs> Wow.
Wow, salay ng plato. Sige, ayusin mo, Papa.
Ito pwede niyo akin ba?
Bahala ka na niyan. Saan ang kwarto mo, Ingkit?
Dito po. Na, naandyan na po yung kama lang po.
Ah, may gamit ka na dyan? Wow, very good.
Saka yung
Dito saan ko ito ilalagay sa salamin?
Uy, wow.
Para pag magpapaganda ka.
wow.
Dito? Dito na lang to ha.
Sige po, kuya.
Hindi, tama yung paningin niya.
Sila po ang mahilig mag-salamin.
Yan ang bahala. Yung mga karton bro, eh, ano nyo muna doon?
Kanto yan, kanto.
Lalagay ko po sa likod.
Alagay ko. Sige. Sige.
Okay, yung tali. Ayan, dito yan. Ah, ano to? Pinakamalaking ano nyo to. Ang pasok nyo dyan. Tulugan nila. Ay, wow. Ang laki. Ganda, oh. Kita mo. Ayan, oh. Wow naman. Grabe talaga sa kalingap.
Ganito salamin na.
Ito pa.
Bro, kumpleto Ricardo, higa na lang.
Mm.
Ano ba siya?
Ang kulang na lang talaga, ay saan yan? Oh, tama, very good.
Si Pong na lang ang kulang.
Alang iya.
Ay, ganda nung. Ayos na, baby.
Grabe.
Ayos na, baby.
Ayos.
Yung malaki doon, ilangat ko.
Ha? Ay, wala nagtulong sa'yo?
Wala,
Ano ba yun? Wala man lang gentleman dito sa grupo natin na nagbibis.
buti na lang dumating si Papa Joms.
Ay, si Papa Joms talaga.
Oo, si Papa Joms talaga.
Ay, ayun isa pa! Ayun isa pa! Grabe, saktong-sakto ah!
Eh!
Ay, wow.
Saktong-sakto guys.
Grabe, ganda.
Ganda. Mm.
Salamat po. Salamat.
Papa Joms!
Wa, si
Joms, dito ka, Joms.
Woo, ganda.
Hi, Papa Joms.
Yes, Beshi.
Thank you ah. Kasi nakita niya ako dun.
Bakit?
Ay!
Ay, sorry.
Sorry, sorry, Beshi.
Nakita niya ako dun. Para pasaan ko yung sopa. Sabi niya, tulungan kita, Beshi.
Ah. Hindi, hindi. Kulang ang salitang pasalamat. I-kiss mo siya. Kiss mo. Kiss, kiss, dali. Bro, mabasa ka. Huwag ka dito.
Mabasa nga si Papa Joms.
Sige na, sorry na.
Dinuduman mo yung supang bigay mo.
Ay, di. Ay, from Joker twenty-three, solid ko pala yan, bro.
Ay, from Joker twenty-three. Thank you so much bro sa J C twenty-three. Solid po. Ganda.
Salamat po.
Ingkit! Ay. Parang kada vlog na lang, napiyok ako.
Nagbibinata ako si bro.
Ingkit, upo ka na. Upo ka na. Sa sofa nyo.
Wow. Salamat po.
Diba?
Bro.
Ganda.
Ganda.
<laughs> Salamat po, Kuya Jomar.
Palakpakan natin, guys. Nasa